Yako ito. <laughs> Hello! Ayan po, pagkagising po niya sa umaga, kumakatok sa kwarto nila Ate Dildil. Good morning, Ana, Ate Ana. Bala mo ya, Idol TikTok.
Good morning, good morning, good morning,
Good morning, good morning, good morning.
Ah, mo pag pagkaya ka pa man.
Apo ito ito, Berhel.
Baba ka. Ay, ali, marano pa. Buri na mag-Dutch Mill ne. Marano pa kayo.
No. Baka na may paano na kakananang call-call to nga ba?
Ayan, ay, nagsela lang. Ay, nagsela lang. May kaya din. Eh, ganito ang mga project dito.
O, sige, baka na may.
Dito na lang lamon.
Ayan na po ang haring araw, lumalabas na. Ayan, under the... Mesira na pala yung karelang kay. Ay ta.
Ba?
Yeah, diyan kami nag stay dati. Pots na mula mo rin.
Hmm.